Hello guys, welcome back muli sa aking channel. Guys, gagawa ako ng ngayong pagsalubong ng 2025. Gagawa tayo ng pampaswerte. Ayan. Ito ay bigas. Di naman masama kung gagawa tayo pampaswerte, di ba? Di naman masama, so susubukan natin. Pero natutupad naman yung mayroong pakiram, mayroong ako nadadama na medyo magaan talaga pag may ganito kang mga pampabuenas, pampaswerte. Ito, halo kong kaunting asin, saka yung bigas, saka yung coins. Ayan. Ayan po. Ayan, hinalo ko dito sa coin. Dito po ako pag may coins ako, linalagay ko po siya dito. Pero nadudukot ko din pag may ano, pagpaswerte sa 2025. Okay? Tapos gagawa ulit tayo doon sa kabila. Ito. Ito natin to. Ipipix natin. Ayan po, ipipix natin to. Yan po. Ano na natin, naporma na natin. Kita nyo ha. Ngayon po, kukuha po tayo ng bigas. Dakot tayo ng isang dakot na bigas. Yan, isang dakot lang. Natin. Tapos, dakot tayo ng asin. Isang dakot po. Yan, asin. Tapos, lagyan natin ng konting coins. Galing doon sa kabila. Yan. Yan po ah. Okay, yan lang. Lalagay natin yung timba. Hindi naman po masama kung ating gagawin. Yan. Tapos ito, ilagay natin. Yan. Ngayon po ay January 14, 2025.
Yan. Yan lang po ang ano natin. Kita nyo ha. Yan. Pwede natin sus. Hindi naman masama kung susubukan. Pero meron akong medyo magaan-gaan ang ating financial kasi kahit nagbabaon tayo sa utang, nakakaahon tayo, nakakaahon. Saka may trabaho tayo, ganun. Ayan. Yung mga isa sa mga ginagawa ko, saka yung mga pampabuenas, kahit papaano. Sabi nga ng matatanda, hindi naman masama kung gagawin natin, di ba? Basta ano lang, yung positive ka lang, yung mayroong kang gustong dumating ng mga blessing. Hindi yung gagawa ka nga, kukontrahin mo na negative ka. Ako laging positive kasi ginawa ko nga eh. Kaya ako ginawa kasi naniniwala ako. 90%. Di ba? Yun lang po. Huwag tayong gagawa ng ganito kung yung mga pamahiin natin ay past negative. Okay? Yun lang po.